Eh, wala naman pong hanap buhay.
Pero okey ho sila?
Hindi, ano lang, inuwian lang, bas kung gusto lang mak gusto lang siyang uwian dito, uuwian mag nagda ano dito, wala naman dalang mga ano, ano para sa mga anak.
Bakit gano'n? Hmm.
Dahil walang hanap buhay.
Um, baka wala naman po siya talagang pagkukuhanan.
Hindi po, ayaw po talaga maghanap buhay tapos naman po ng pinag na may pinag-aralan naman po ayaw mamasukan talaga po, umaasa po sa nanay.
Hmm. Ah.
Dahil po ang trabaho po nung nanay nagko-call center, eh, umaasa siya sa puro nanay, puwede ba puro magulang, 'di na siya maghanap buhay para sa pamilya niya.
Hmm. Hmm, ano po natapos nung lalaki?
College po, eh. Nag mag ang kinuha po niyan sana seaman.
Hmm. Hmm.
Hindi na po nagtuloy, nagtigil nagtigil na rin po sa pag-aaral hanggang ayan na po, hanggang napangasawa na po yung anak ko, nagtambay na diyan.
Oo.
Diyan siya po nakatira ngayon sa Kalumpang.
Magkano po ginastos niyo sa ano, sa cesarean po niya?
Pa ten K po kami.
Hmm, buti ten thousand ah, sa ano po, ah, public?
Pati po lahat. Oo, sa loob lang po. Oo, sa loob sa loob sa J B L lang po, eh.
Hmm. Ah, wala pong gastos dun, ah.
Yung mga ginas yung mga ginastos po namin sa labas, opo.
Ah, pagkain, tsaka po yung ano.
Dahil po ilang araw po kami do'n dahil na-eclampsia nga po siya, dahil hindi pa po siya puwede palabasin dahil yung B P niya pinapababa dahil mas mataas nga po.
Hmm.
Tumaas po yung B P niya kasi one forty over one twenty.
Hmm. Opo, hmm.
Tapos yung po binayad po namin sa ambulansya, balikan po, siyempre pagagasolinahan mo po yun kahit sa barangay galing, three thousand po yun balikan, one five, one five pabalik, one five, one five pauwi.
Hmm. Hmm.
Eh, sinundo po kami.
Hmm. Pwede hong pumasok? Tignan ko po si baby.
Sige po.
Kunin ko po 'tong ano.
Sige po. Yung huling bigay niyo po sa kanya sa TechRam, ito po binili namin kaya na set na 'to, yung huling bigay ko po kay Reyna May na huling-huli na nagbigay si yung may nag-sponsor po sa kanya nung huli na na may pinahatid niyo po.
Ah. Ah. Mm.
Ito po binili namin, sana set na, ilipat na po namin dito yung gamit.
Hmm.
Sige po, andiyan po siya sa may, diyan po, pasok po kayo dito po sa may gilid. Ayan po, diyan po. Ayan po siya sa baba. Diyan po.
Ah.
May ba- meron pa po dyan sa baba. Dati po kasing terrace yan.
Hmm, ah, dumi ay ganda naman pala. Breastfeed yan, mas maganda yan.
Bagong panganak po siya eh.
Hmm, sige, gutom siya.
Nagpapadede po siya sa gatas.
Ang luwag pala nito sa loob eh, 'no?
Opo.
Meron pa ho pala 'tong baba.
Dati pong terrace yan, kinulong po namin.
Hmm, ang ano ho 'to bigay na sa inyo, Nay?
Opo, yung pong tatlong anak ko, pinaghati-hati po sila rito. Sila po mag, gagawin po nilang kwarto-kwarto po yun kasi wala pa nga pong pera.
Ah. Ang galing po eh, 'no?
Para po, yung biyenan ko po ang may bigay niya kasi pinalayas po kami ron. Sabi niya, sige, total, pinatira na kami ni lola mo dyan sa baba, nilipat na doon.
Hmm.
Yung lumang bahay, ibibigay ko sa, bali, sa asawa ko, yun ang pinakaparte niya. Yung asawa ko.
Hmm.
Sige, sila, patirahin mo sila dyan, hati-hati sila dyan, pa-kwarto-kwarto mo. Eh, hindi ko alam po pa.
Ano, pinamana na 'to sa inyo?
Opo, pinamana na po. Tapos sa kapatid naman ng mister ko, yung pong likod naman po na yun.
Ah. Ang galing eh, 'no?
Opo. Eh, hindi pa po nila mapakwarto-kwarto kasi kailangan niya po ng pinansyal.
Oo.
Maghati-hatiin po sila tatlo dyan, magkambal.
Mm.
Tsaka po siya, si Reyna May.
Opo. Hmm.
Chantal, Chantal o Crystal?
Si Chantal po, ayun po si Chantal.
Nasaan po?
Babae, hinahanap pa ni Chantal. Ni... Kala po, si Crystal po ang hinahanap niyo yung...
Oh, ito na pala si Chantal.
Opo, <laughs> malaki na po.
Oh, kumusta ka?
Okay lang po. Ah, pasok ka na.
Oh.
Nag-aaral po siya, grade four.
Lahat gumaganda eh, no?
Opo.
Kahit yung nanganak, gumaganda. Tapos si Crystal, ah, si Chantal, hindi si Crystal, hindi ko maalala yung mukha nun.
Si Chantal po. Yung, an- yung anak naman po ng pinsan ko yun, panganay niya.
Ah.
Nasa Maynila na po yun.
Hmm. Pagka po, ano, gaano kadalas na uwi yung, yung ano po niya, kinakasama?
Eh, pag po merong dadalhin dito na pinadala yung binan niya, ilang ihahatid lang po doon. Pero di, hindi po dito natutulog.
Ah.
Kaya lang po siya nag, nagkikita sila, pag susunduin niya at dadalhin doon. Dadalhin naman po niya sa Kalumpang, iiwanan naman po niya sa bahay.
Mm.
Siya po, barkada, kung saan po po pupunta. Tatawag po sa akin to, sasabihin niya, yung lalaking anak na si Caleb, Mama, di pa kami kumakain.
Mm.
Eh, saan ako asawa mo? Iniwanan daw sila.
Mm.
Wala daw po iniwanan. Eh, siyempre, ano ka ko iiwanan sa'yo? Wala namang hanap buhay. Kundi ka ko yung nanay lang din niya inaasahan niya. Para, para maibigay sa inyo, hihingi siya doon.
Yeah.
Hindi ka ko pwede yung ganyan trabaho ka ako. Kailangan maghanap buhay na siya.
Mm.
Dalawa anak niya. Sinasabihan ko nga po na nasa ospital kami.
Yeah.
Sabi ko, hindi na kako pwede yung ginagawa mo ganyan. Dalawa na kako ang anak.
Mm.
Kailangan ka ako maghanap buhay ka na. Hindi ka ako pwede aasa ka sa puro magulang. Sabi ko nga po sa kanya, hindi kumigo, patawa-tawa lang. Parang hindi, ano yung, inaano niya.
Mm.
Na parang parang pinakikinggan. Na nagpapakali.
Ay, kapogi niya, kaTechRam. Lalaki po, di ba?
Opo.
Ang pogi. Hmm.
May tsura po kasi asawa din niya.
Tingnan niyo. Pwede pumasok, ate?
Sige po.
Ay, tumatawa, bilis. Bilis. Bilisan mo tumatawa, Kuya Gus. Ang gwapo. Hindi mo nakita yung ngiti siya. Smile ka, smile. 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 Mm. Ang kagandahan lang, breastfeed. Matipid yan, tapos healthy pa. Tatatag yan. Mabilis pa lumaki pagka ganyan. Malakas yung ano mo, yung milk.
Opo.
Mm. Nag-ano ka, yung malunggay.
Pag nagluluto po ako ng may sabaw, nilalagyan ko dahon ng malunggay.
Ayun, maganda. Mm. Ba't di kayo sumusuko pagka ganung ang tigas ng ulo ng anak niyo?
Eh, hindi ko naman po pwedeng pabayaan. Siyempre, mga anak ko po, wala naman iba rin ano. Mahal ko po kasi yung mga anak ko eh.
Mm.
Kahit ano pong mangyari, sama-sama kami. Hindi ko po kaya sila pabayaan. Kahit sabihin mo na ilang pagkakamali pa sila.
Mm.
Kasi mga, mga anak ko talaga po kasi, mahal na mahal ko po sila kahit ano pong pagkakamali talaga.
Mm.
Kami naman po magsasama-sama sa hirap at ginhawa.
Oo. Mm.
Sabi ko nga po sa kanya, kahit nga ako, yung mga sa asawa nila, kung di sila ano yun, andito pa rin ako.
Hmm.
Kung minsan nga po naano ko na nga po 'yan, eh, nung minsan pinag-ano ko na nga po, sabi ko, "Hindi ka na nagtanda, talaga ayan na naman, umulit ka na naman."
Pogi, oh. Hmm. Iniisip ko lang, Nay, paano titibay? Sorry po sa ano ha.
Opo.
Minsan kasi, pagka binigay ho natin lahat, hindi ho sila tumitibay eh. Parang nagiging lampa po sila. Parang ganun. Naisip niyo, naintindihan niyo po yung ibig ko sabihin?
Opo.
Kasi kung lagi ho tayo nasa likod ho nila, baka hindi na ho natin sila natuturuang paano sila magiging matatag ng sa kanila. Kumbaga, sariling sikap po nila. Ganun.
Na na nag ah, nag-aano naman po 'yan do'n sa asawa niya, kaso nga lang ang inaano nga nung asawa, iniiwanan sila.
Mm.
Bina pinababayaan sila, pupunta sa barkada, hindi hindi sila kumakain.
Mm.
Eh, paano po ang gagawin ko, siyempre hindi ko naman mapaano hayaan na magutom, sabi ko, "Umuwi kayo dito," sabi ko, "Kung ganyan ginagawa sa'yo ng asawa mo, ang mga bata kawawa, magugutom ang mga bata diyan." Minsan nararanasan sila hindi pa sila kumakain, iniiwanan sila ng asawa.
Mm.
Eh, si pa pa eh, paano naman pong ano, kaya na naaawa rin ako sa mga anak ko.
Ang pogi talaga, oh. Mm. Sige, kung may gusto kang sabihin. Alam ko may gusto kang sabihin eh. Okay lang yan. Ang mahalaga, pinagsisisihan mo na yung mga dapat mong, yung mga pagkakamali mo.
Lalo po kay mama po.
Mm.
Nagpapasalamat po kasi hindi niya po kami natitiis.
Mm.
Kahit dami pong pagkakamali po na nagawa ko, nandiyan pa rin po siya, tinutulungan po kami.
Mm. Grabe nung mama mo eh, no?
Opo, sobrang bait.
Dakilang ina.
Kahit ano pong kasalanan, hindi po natitiis.
Mm.
Nahihiya nga po ako sa kanya.
Mm. Inaasahan mo ba na pupuntahan pa kita?
Hindi po.
Mm. Masaya ka naman na napuntahan kita?
Opo.
Mm.
Yung una mong kinasama, iniwan mo lang siya?
Opo, naghiwalay po kami nun.
Dahil?
Nag nag-away lang po kami ta's nung nag-jowa po siya ng iba.
Hmm. Hmm.
Yung may pera. Kaya po hindi niya po pinanood si Shana.
Hmm. Hindi ka naghabol kahit sustento nung
Eh, hindi na po ako nag kasi po sabi sabi din po ng tita namin wala naman po kaming hahabulin.
Hmm. Tapos yung pangalawa, paano mo nakilala yung pangalawa?
Sa Maynila ano po sa Facebook ko po nakilala yun.
Hmm, taga dito din siya?
Sa Mayni sa Manila po talaga siya nakatira.
Ah, sa Manila siya. Hmm. Pero kumusta kayo ngayon nung pangalawa mo?
Okey naman po, nandun naman po siya sa ano niya, sa sa lolo niya.
Sabi kasi ni mama mo parang hindi din kayo good.
Minsan po di po, minsan po
Hmm. Ano kaya yung ano, sabi ni mama mo parang hindi ka tumatama sa ano parang hindi hindi ka na daw tumama. Sa tingin mo, okey naman?
Ano lang po kasi dahil ano po, ayaw po magtrabaho.
Hmm, pero sa tingin mo mahal ka niya?
Oo naman po.
Mahal kayong mag-ina? Hmm.
Pinagsasabihan ko din naman po. Sabi ko po magtrabaho po kayo, hindi naman po lagi kay mama kami aasa.
Hmm. Nasaan siya ngayon, sa Manila?
Ala nasa Kalumpang po sa lolo niya po.
Sa Kalumpang?
Opo. Pero taga Manila po talaga siya.
Hmm.
Andiyan po pero nakatira po siya sa lola niya.
Oo. Oo. Ngayon nasa lolo niya?
Opo.
Okey. So wala siyang trabaho ngayon?
Wala.
Ibig sabihin yung gastusin niyo kay mama pa rin?
Minsan po nagpapadala po yung lo lola po nung ano, ng mama niya po.
Siya? Hmm. Intindihin mo na lang din kasi nga eh, siyempre nagkakilala kayo nun, alam mo namang wala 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 naman siya sigurong trabaho o ano.
Op
Kumbaga pinili niyo kayo din kasi di ba pumipili ng ano niyo.
Opo, kami po.
Sabi nga pagka pumasok ka sa pag-aasawa dapat ready ka.
O
Kasi magiging biktima talaga diyan 'pag 'di ka handa sa pagpapamilya, yung mga bata, eh.
Yung mga bata.
Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan? Aral ba?
Wag muna po sila mag-aasawa ng maaga. Mag-aral muna po sila ng mabuti.
Hmm.
Makinig po sila sa mga magulang po nila. Yung pag-aasawa po nandiyan lang po yun.
Hmm.
Makatulong muna po sila sa mga magulang nila.
Hmm. Tutuusin parang ano kaTechRam, mga apu-apuhan ko na itong mga to eh. Kasi yung mga scholar natin, inano ko silang parang mga anak-anakan na natin eh. Kaso, matigas lang talaga ulo nito eh. Pero, di pa naman huli ang lahat para sa magandang kinabukasan mo, pati ikaw, pati mga anak mo.
Opo.
Nagkamali ka na eh. Matuto ka na dyan, huwag na maulit.
Opo.
Ang mahirap, nagkamali ka na,
Naulit na naman po.
naulit na naman. Parang hindi ka natututo. Diba, hindi pagsunod sa mga magulang anong nangyari? Napapahamak.
Opo. Kapariwara po yung buhay.
Hmm. Wala ka ng plano mag-aral.
Meron naman po, baka po hindi mo, ah, baka po ano, magtrabaho muna po ako.
Hmm.
Para din po makatulong din po ako kay mama.
Oo, tama. Kasi wag niyo, kasi ganito yan, pagka inasa lahat yan sa mga magulang, eh magiging ano nga kayo, hindi kayo matututo sa buhay.
Opo.
Ngayon, mas, mas madali yung buhay pagka sanay ka sa hirap. Ikaw yung tumutulong sa mga magulang mo, hindi ikaw yung parang, mm, alam ko naman kilala mo si God eh.
Tinutulungan po.
Pero kung meron tayong magandang relasyon kay God, maayos yung buhay natin.
Hmm.
Gusto mong magkaroon ng magandang direksyon, ikaw, yung asawa mo, yung mga anak mo, kanino ka pupunta?
Kay God po.
Kay God. Susunod tayo sa gusto niya.
Opo.
Pero gusto kong iwan to, regalo ko kay baby. Tapos yung dala kong grocery, galing yung kay ano, no? Kay Tita Aida, no?
Opo.
Oh, regalo ko to kay baby, no?
Thank you po.
Mm, welcome.
Maraming maraming thank you.
Mm. May angel na naman tayo. Ayun na, umulan na. Kaya pang umabot sa ano, no? Para paano hindi din kami gabi na. Mm, thank you, ate. Mm.